Ah, ay, hindi ah.
Nagiinom kayo? Ha?
Hindi, hindi man ako ganyan.
Ah, tanungin ko yung mga bata.
Oo naman.
Kasi nakikita ng mga bata yan.
Siyempre.
Rich, nagiinom ba si Lolo?
Minsan lang po.
Eh, nagiinom pa rin kay tatay. Yung paalala namin ay sana po sundin po natin, no?
Oh, siyempre.
Kaya namin ginagawa to eh, para din naman sa inyo.
Tama yun. Siyempre, oo.
Kaya lagi namin kayo pinapaalahanan.
Yeah.
Magandang gabi sa inyo lahat. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa mga batang uh, inabandona po ng magulang. So magdadala po tayo ng monthly allowance po nila, monthly groceries. Uh, thank you very much po kay Ma'am Betty sa mga anonymous sponsors po natin na nagbigay, patuloy po nagtumutulong sa mga pangangailangan po ng mga bata. So ito po yung mga binili po natin ngayon, bigas, tas yung groceries at mga pambaon po ng mga bata, kasama na rin po dyan, mga dilata yan. So, ito. Ano tayo, kamusta? Hmm.
<laughs>
Ayan. Ah, si Kuya John Rich.
Narito sa loob.
Andun.
Pasok, pasok, pasok.
Eh! Pasok kayo.
Dito tayo.
Doon, kailan?
Oh. Lakas ng ilaw.
Nakakaswa.
Lakas ng ilaw ah. Tuloy pa rito.
Parang wala.
Ano, mano?
Tapos muna, ano nang babatos?
Nasaan yung kutsyon nyo?
Ano, sandal. Masisira lang masisira pag kayo nakakon.
Wala, ba't naging ganyan ang itsura ng kutsyon?
Ay, yapok-puknit yung mga...
Ay.
Naano pati ng nasa si Kay ko?
Si...
Pero okay naman yan.
Nakalkal.
Dapat may cover.
Nahanap, nahanap ako ng malaki.
Kasi kung ganyan lagi yan, ay hindi matagal ng isang taon yan.
Ay, oo. Hindi, nahanap ako ng malaking plastic. Oo, kung saan makakabili nun.
So ito po yung kanilang tahanan, no? Dito tayo sa loob. Yan kayo, upo kayo, upo. Ako.
Pati ilaw, laki ng kot, nagbago.
Hindi ako maka...
Hmm.
Laki ilaw yan.
So yung mga babayan, so kaya di po kami dito nagbablog. Sa labas lang lagi dahil po madilim. So, naisip namin na bumili po ng ilaw para nasa ganun man ay makita po nila yung ano, bahay nila <laughs> kasi napakadilim po ng loob. At paano nag-aaral si si John Rich kapag madilim siya nag-aaral?
Ay, nagatagaan niya na rin magsulat ng kwan.
Hmm, di ba?
Ng assignment.
Eh, sobrang dilim po kasi ng mga nakaraang araw, nakaraang buwan. So ngayon lang <laughs> namin naisipan ni Don Pipoy na bilhan kaya namin ng ng ano, ng ilaw. Ngayon ako. Eh paano yung mga assignment ni na ako? Sinong gumagawa?
Ah, di ako.
Kayo ho?
Oo, ay, hindi man pwede yung mga ano, eh, hindi man naman sagutan.
Adaw?
Hmm, ay kamusta naman yung pag-aaral ng dalawang bata, sina ako at Chino?
Ito,
Ayos naman, kung minsan ayaw, kung minsan gusto. Pero napilit ko pag ayaw.
Hmm.
Ay, mahirap yung ayaw bago.
Lagot ka dyan kay Tito Daling.
Magalit lang kaming maestra nang hindi napasok eh.
Hmm.
Kasi kayo po yung pinakang uh, guardian ng mga bata.
Oo.
Kaya kailangan nyo talagang pilitin pumasok.
Talaga. Oo.
Masasanay naman sila sa ginagawa nila. Chino, kamusta ikaw? Ano, kamusta yung pag-aaral mo? Ha? Marami ka ng kaibigan doon sa school?
Ayos na.
Opo.
Oo. Hmm. Ay, marunong, marunong ka ng kumanta?
Ikaw magpaiwan.
Oo.
Wow, anong kantang alam mo?
Babay na.
Ha?
<laughs>
Watermelon, watermelon, babay na, babay na.
Paya. <laughs> Anong kanta ang tinuturo sa inyo?
Yung palagay sabi.
Sample daw si kuya, sample daw.
Wala pa yung palagay.
Ano daw?
Ah, nahiya siguro. Kanta muna. Ay, si Ako. Marunong to si Ako.
Ere nga, bigyan ko ng papasko. Yan, bata ko na yan, oh.
Hmm. Ah, sige daw, kanta daw.
Watermelon. Kanta mo na.
Anong kanta kaya yun?
Pakita mo kay Terence mo.
Hmm, hindi ko naman naririnig yung kanta ninyo sa school.
Uh, pa
Yung bayang magiliw.
Ah, sige daw, kanta daw.
Kanta sino? May magiliw. Sige.
Hmm. Pero, pero ano, pero naturuan kay kumanta ni Madam.
Nahihiya eh. <laughs>
Opo.
Anong kanta yun? Ha?
Ukol melon.
Ha?
Watermelon yun na.
Ah, watermelon.
Eh, opo.
Hmm. Ay, alam mong kantahin yun.
Mm-mm.
Ah, sige daw.
Opo.
Sample daw si Kuya. Watermelon, watermelon, papaya. Ay, ikaw ano? Ikaw, John Rich. Anong mga kanta ang naturo sa inyo sa school?
Yung ano, hindi ko pa, medyo ko, hindi ko pa kabisado yung bayang magiliw medyo.
Ay, anong nagawa niyo sa school?
Sino siya?
Kamusta naman?
Sino tinuntok?
Okay lang po.
Hmm?
Okay lang.
Ha?
Nag, nagsulat po kami doon sa test notebook kanina.
Bebe.
Ang dami po namin sinulat.
O, sige daw, pakita daw kay Kuya.
Ano po yun? Naiwan po doon yun.
Ah, naiwan yung notebook niyo doon?
Mm-mm, test notebook.
Ah.
Yung pangkwan na pang mga assignment, eh, yung mga pangkwan maganda. Yung nasa sa eskwela ay five hundred madam.
Hmm. Pero nasaan yung mga notebook mo?
Diyan po.
May mga star-star kayo?
Natsikan na ang
May one hundred?
Check, check lang po.
Hmm?
Ay, check lang po.
Hmm.
Ando po yung mga one hundred ko sa ano.
Sa school?
Mm.
Ah, naiwan nyo dun. Hmm.
naipon pala naman.
Ah, naipon?
Mga iba.
<laughs> Naipon, naipon yung wala
Ba mo? Inaipon daw kasi maraming ibi. Maraming abayaran si Kuya Renz.
Aw! Bigat.
Nag-
Hmm.
Yung kinain niya.
Ano? Oh.
Ang libro.
Ang daming libro ni John Rich, oh.
Bigat.
Hmm. Ay, marunong ka lang magbasa to, Toy. Ha?
Doon po namin binabasa.
Marunong ka magbasa? Oh, masisira. Baka masira yan. Kay Kuya John Rich yan.
Ay, kung tutuloy, baka masira, magabayad tayo na.
Diba? Diba? Sulat ni John Rich yan? Ang galing magsulat ni John Rich, ah.
Yung bata na to.
Hmm.
Nakawawa naman. Naka...
Hmm. Happy Teacher's Day, Ma'am Rhea. Wow, Ma'am Rhea. Galing ng magsulat ng tutoy, oh.
Sinong kwan?
one hundred ko lang yan.
Hmm?
Si Maestra?
Ma'am Rhea po. Wow, wow. Oh, one hundred up, five, five over five, oh. Huwebes, Oktubre. Hmm. Ang galing magsulat, ah. Ang galing mag-answer, ah.
Pakita mo na sa teacher mo may sulat mong notebook.
Hmm.
Yung bata.
Lahat ng may sulat na notebook, pakita mo sa teacher mo.
Hmm.
Yan, ano yan? Mga kulay-kulay na yan.
Ang galing niya mag-drawing, oh. Ang galing niya magkulay, oh.
Ang mga bata!
Ay, nagawa niyo na yun ako sa school? Nagkakulay na kayo doon? Hmm.
Eh,
Nasaan yung mga kulay nyo? Notebook.
andun, andun.
Nasaan po?
Eh, andoon.
Nasa room? Saan po?
Assignment po namin.
Sige daw po, patingin daw po si kuya.
Yan.
Assignment po namin po.
Patingin daw si kuya yung mga ginawa niya sa school.
Wala, wala ako dun gamit.
Nasaan yung gamit mo?
Wala.
Ah, iwanan.
Ay, naiwanan din po.
Oo.
Naiwan din.
Ah, lahat ba? Ah.
Doon na naalagay ko yung mga yan, bali pagkayo ko, may
Ayun. Bina.
Yung, dal- yung, yung dalawa na yung kaklase ng anak ko.
sulat ay doon nila kuha.
Oo, ayun, sa mga di nakakalam po, ay yung anak ni Pipoy ay magkaklase po ni si Ako at si Chino. Hmm. So, binago na po pala ngayon. Hindi na po pala dinadala yung notebook, ano?
Ayaw, ayaw pa nila.
Naiwan.
Naiwan na pala. Para hindi naman talaga maghirap ang bata, ano?
Oo.
Hmm. Kamusta ang buhay, tatay?
Ay, ayos naman lang ang kwan, mga kanang pag-aaral.
Hmm. Hmm. Pero matanong ko lang, tay, kasi nakaraan, di ba, napag-usapan natin yung about sa check-up nyo.
Hmm. Oo nga.
Ano pong nangyari? Pumunta po ba kayo sa center?
Ay, oo, nung pumunta ko ng center, at nahingali ko ng gamot, sabi ko hindi, ano. Ay sabi naman sa akin, kung ilang araw na ako nag-inom yan, ay may isang linggo na ako.
Hmm.
Sabi, ay, may gitla, uy, over ka na ika, tama na yun. Diretso na ika yan.
May,
Hmm.
Wala ang binigay sa'yo na para sa six months na gamutan?
may kininingo.
Wala eh.
May pakain.
Saan po yung mga gamot nyo? May mga iniinom pa kayo ngayon?
Ay, wala na nga.
Ano, dalawa silang gamit.
Pero sabi naman nung sa center, okay na raw.
Kasi um, ang binigay lang naman sa'yo, mga good for seven days lang eh.
Oo, yung malaki.
Ang matagal doon yung multivitamins mo.
Oo, yung marami. Yung kapsul.
Hmm.
Yung marami. Ay, naubos na rin. Inubos-ubos ko na, wala na.
Ayan natin nasa.
Total, sabi nung nasa center, okay na rin naman yung gayong kagamutan. Mm.
Pero yun nga, eh, paano kung nagiinom kayo?
Mm. Ah, ay, hindi ah.
Nagiinom kayo? Ha?
Hindi, hindi man ako ganyan.
Baka nasabi nyo lang sa amin ngayon kasi ano, pag nandito kami hindi, pero pag wala kami inainom.
Ay, hindi naman. Eh, hindi naman.
Ta- tanungin ko yung mga bata.
Oo naman.
Kasi nakikita ng mga bata yan.
Siyempre.
John Rich, nagiinom ba si Lolo?
Minsan lang po.
Ayun.
Oh, no. Minsan.
Minsan lang.
Eh, nagiinom pa rin kay tatay.
Hmm.
Hmm.
Hindi naman, hindi naman yung araw-araw ah.
Hindi, what I mean po ay, syempre, kailangan natin sumunod sa ano, kung ano sinabi ng doktor.
Hmm.
Huwag muna mag-inom. Kasi di ba, sinabi mo din sa'yo ng doktor na wag mag wag mag-inom.
Yun yun yan. Hmm. Nawag na muna. Hmm. Ako naman napasubo lahat kay Kwan.
Dahil nainom kayo ng gamot. Kasi kung ininom kayo ng alak, mawala ng bisa yung ininom niyong gamot.
Hmm.
Masasayang yung tulong na ginagawa namin.
Tama.
Ano po?
Ya, napasubo lang ako kay Kunsan.
Ah, hindi, yung mga nakaraang ano pa.
Hmm.
Hindi naman natin masasabi kung kailan siya last nag-inom.
Alam mo naman. Oo, siyempre.
Ano po, tay? Tsaka isa na kaya namin ginagawa to para sa inyo rin.
Hmm. Hmm. Tsaka sa mga bata.
At para maalagaan din mga bata.
Siyempre, oo.
Ano po? Ay kung pababayaan niyo yung mga bata at sarili niyo, eh wala anong magagawa doon.
Naisip ko rin yun. Kawawa naman. Hindi naman, hindi naman masamang paalaala eh.
Hmm. Para sa inyo din naman po at para sa mga bata.
Hindi magandang paalaala. Tama yun. Patangalakan ko pati kawawa yung mga pag ako namatay. <laughs> Wala mag-intindi dyan. Ang Jesus.
Nakatingala sa lubo.
Ay may mga bigas pa kayo, tay.
Ayun lang.
Wala na ho.
Mm, <laughs> nautang na ulam kay Rocky.
Hmm. So, eh, meron kaming dala mga kababayan at kunin muna natin. Aha. Ay, tinapay! Tuwan-tuwa naman si Ako.
Tuwa-tuwa naman. <laughs> Tuwa ka.
Hmm. Wala na kayong tinapay?
Sabi niya eh.
Kailan pa nawalan?
Anak ko, tagal-tagal na, na pala eh.
Ay, kumain na sila ngayon?
Agad, o yun, nakaluto ko lang.
Hmm. Anong ulam nyo ngayon?
Sardinas. <laughs>
Ah, sardinas. Mahigit meron po, ano?
Meron naman.
Hmm. Kaya magpasalamat tayo kung ano po ang inihain sa atin, no? Maging...
Ah, siyempre, oo.
Oo. Kasi mga ibang tao, wala pong biyaya dumarating.
Ah, oo.
No. Hmm. Ayun. Ay, regarding po pala sa birth certificate nila, mga bata.
Ah, oo nga pala, yun nga pala ang problema.
Hmm. So, mat nasikaso na po ni Ate Wilma yung tiyahin po nila. So, tayo na lang po magpo-provide ng uh, pambayad nila na sa ganun po ay mapapabilis yung ano, yung proseso. Bali, kukunin na lang po ni Ate Wilma yun sa by Monday at bibigyan na lang po natin sa kanila yung pambayad. Hmm. Kasi meron naman po silang record. Naayos na po ni Ate Wilma. So, thank you po kay Ate Wilma sa pag-process po ng birth certificate ng mga bata. Ay, gusto mo tinapay? Ha?
Yung sabi ko sa iyo eh.
Hmm.
Yun naman pala.
Hmm. So, kaya po natin binibila ng ganito para may pambaon po sila everyday sa school.
Hmm.
Gusto ko to.
Ay, kuha na lang. Malinis bang ano nyo, kamay?
Ay, huwag yung marami.
Ha?
Huwag marami.
Hmm.
Akin to.
Kuha, kuha kayo, kuha. Hmm.
Kita mo talong pipili pa sa Tinapay mo. Ah.
Kaila. Hmm, kuha kayo, kuha. Yon.
Ay, baka huwag niyo panay-panay.
Hmm.
Kasi <laughs> pangbaon pa rin yan.
Ginagawa niyo ito na.
Hmm, pambaon ninyo yan, ha? Meron naman din po dun.
Ah, meron pa rin.
Mga tinapay po at mga pangulam.
Oo.
Hmm. So basta tatay, ano, yung paalala namin ay sana po sundin po natin, no?
Mm. Oo, siyempre naman.
Kaya namin ginagawa to ay para din naman sa inyo.
Tama yun. Siyempre, ho.
Kaya lagi namin kayo pinapaalahanan.
Kaya ako'y nagpasalamat niya sa inyo.
Antiga!
At mm,
Antiga.
Hmm.
yung mga apo ko'y nagagabayan din ninyo.
Kaya nga po, kaya sana itulungan nyo din sarili, ano?
Hindi naman, hindi lang ako, kundi pati kayo.
Mahirap yung tulong kami ng tulong, pero wala din po lang nangyayari sa...
Tao naman. O, talaga naman. Parang walang kwenta yung mga ginawa ninyo pagkagayon.
Hmm. Oo po, sa inyo, sa inyo na rin po nanggaling yan.
Ay, kainam.
Kaya sana po ay makakasa kami na
Mm.
alagaan nyo rin po yung sarili nyo.
Ay, salamat.
At yung anak, yung mga apo nyo po, ano?
Siyempre. Dahil pag hindi ko nilagay sa sarili ko, eh, kawawa yung mga yan.
Hmm.
Mm.
So yun lang naman po, kaya pinapaalahanan ko po kayo lagi. No?
Mm.
Ayun sa mga babayan, at ito po yung update natin sa mga batang uh, iniwan po ng magulang. So matanong ko lang tayo, nag-message ba sa kanila yung magulang nila? Walang nag, di man nagparamdam?
Hindi nga. Hindi mo lang.
Hmm.
Ni tawag sa kapatid, eh, hindi mo na natawag eh. Talaga yata nun, latay.
So yun, nalaman po natin na hindi pa nabibinyagan ton si Ako. So, natatay, hindi pa nabibinyagan ton si Ako.
Gusto ko na laruan.
Oo, di ba?
Yung dalawa nabinyagan na.
Oo, nabinyagan.
Ay, gusto kong laruan.
Hmm.
Sana mag-celebrate title no, nag-aaligo tayo simple.
Ha? Ha? Oo.
Ay, kapag i natin yung mga
<laughs> Hmm. <laughs> So, plano namin ay map- mapabinyagan doon si Ako. At kahit na simpleng handaan po ay mairaos. Nang sa ganun po ay mabinyagan tong bata.
Balbatin, oh.
Hmm. Siya, kasi siya na lang po yung hindi nabibinyagan sa magkakapatid. So, yung tatlo po na yung tatlong magkakapatid, yung babae din na sa D S W D na hawak na ay nabinyagan na rin daw.
Hmm. Meron na yan pare-pareho.
At yun nga po sa mga nagtatanong po kung bakit tatlo lamang sila nandito. Si, ang pangalan po tatay nan? Yung isang kapatid nila nasa D S W D na po kinuha.
Oo, oo, yam yam.
Kasi dahil po sa nangyari nakaraan na child abuse. So, mahabang kwento po. So, yun lang po yung nasa D S W D. Sila po yung natira dahil may mag-aalaga po at hindi po pumayag si tatay na kuhain ng mga taga D S W D yung mga magkakapatid na bata itong tatlo.
Uy, huwag mong kal...
Hmm. Ayan. So, yun nga po ang plano namin. Pabinyagan namin itong si Ako. So, Kahit na simple ay may raos natin.
Nabinyagan.
Ah, tatay, anong masasabi mo doon?
Oo, ano naman. Oh, mas maganda yung gano'n. Kasi kahit di naman talaga, kahit walang handaan, basta mahalaga mabinyagan yung mga bata.
Ha? Hmm.
<laughs>
At sana nga, no, hiling natin na mapanood ng magulang ito ni Ate Grace.
Very great. No.
Mapanood niya yung mga nangyayari sa buhay ng anak niya.
Ni Ate Gay.
Hmm, at sana ay
Kaya yung kulangot niya, pag napapanood siguro.
hmm, at sana ay kahit konting kirot sa puso ay maramdaman mo kung paano yung, paano yung nangyari sa mga anak niyo ganito, na iniwan. Napakahirap ng malayo sa anak dahil ramdam ko yun, dahil may anak na rin ako. Konting oras lamang ay napakahirap mawa- mawalay.
Talaga.
Lalo na kaya tong ano, mga batang iniwan mo na sobrang liit pa. Paano ka kaya nakakatulog ng ganun, no?
Hmm. Mahirap tumulog. Ako nga, di ako matulog eh.
Oo. Lilit na lilit pa nito, oh.
Talaga namang hindi mo dapat iwanan mo rin ganun.
Hmm.
Laluan.
O sige, next time adalan ulit kita ng laro, ano?
Uh,
Eh, para sa para naman sa amin, eh, magawa namin yung part namin na maibigay din yung pagmamahal para sa mga magkakapatid.
laluan. Oy, laluan.
At talaga naman pong minsan ay naghahanap din po ito ng mag-aalaga sa kanila.
Hay, laluan.
Ano?
Siyempre.
Laluan.
Ano to, Toy?
Uh, oy, laluan.
Ha?
Opo.
Namimiss mo si nanay mo?
Medyo.
Ha?
Medyo.
At yun nga po yung sabi ni Don Pipe na kanina, na kung pwede ay sana nga no, by Christmas.
Oy, laluan.
Hmm.
Laluan.
Siguro tayo na lang to, no? Tayo na lang magse-celebrate dito, no? Before Christmas. Hindi man magawa ng nanay mo na sama-sama kayo, ato pa rin namin ni Kuya Pipo yun, no?
<laughs>
Ha? Gusto mo yung ganun? May Christmas party tayo dito? Tayo lang, lima, ay, anim.
Sa dagat lang.
<laughs> Ha?
Dagat.
Sa dagat? Ay, gusto mo mag, ano, mag-celebrate na lang sa dagat?
Ang Pasko sa dagat.
Oh.
Wala mo.
Mm-hmm. Ay, mahalaga naman yan, no? Sama-sama lang. So, yun nga, mga kababayan. So, thank you po sa suporta na ginagawa po ninyo. At thank you rin po sa pagmamahal na pinapaabot nyo sa magkakapatid.
Aakyat muna ako sa limula na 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 ninin ah.
So, yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Nadulok na eh.
Ito.
Kailangan nang mapanood yung pagbablog din yung kanya ng kaya
Sigurado ako na napapanood niya po ito. Panood niya. So, yun, mga kababayan, at ito po yung update natin sa mga magkakapatid. At maraming maraming salamat po sa mga sponsors po natin, sa mga anonymous sponsors po na hindi nagpapakilala.
tama.
Maraming salamat po. At kay Ma'am Betty po sa pagpapaaral po kay John Rich at sa mga monthly allowance po nila. Maraming maraming salamat po, Ma'am Betty, sa inyong tulong po sa magkakapatid. At yun nga po, sa mga nais po mag-avail ng ating t-shirt na Pugong Byahero Team t-shirt, uh, mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs, nakita niyo po sa screen. At sa mga nais po abot ng tulong para sa mga batang uh, kina John Rich, mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs. Yan, nakita niyo po sa screen. At any amount po ay malaking tulong po yun sa kanila.
So, dito ko natapusin yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At ito po yung mga magkakapatid. Ayan, sina John Rich, Ako, Chino. Bye-bye kayo dun, bye-bye.
Mamay, mamay doon.
Bye-bye.
Babay kay kuya.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Masarap pagkain, masarap.
Oo.
Opo. Opo. Ah.
Tatlo, tatlong araw daw.
Hmm, sige. Ah, ayos lang. Magpataba, magpataba.
Tatlong araw din yan.
Ha? John Rich?